Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. Nais ko pong magtanong sa inyo na ang salitang Espiritu Santo at salitang Espiritu ng Diyos, ito ba ay iisa ang pagkahulugan o magkaiba? Sapagkat dito, no, makikita naman natin, meron tayong pinipicture na yung Espiritu Santo ay may anyong katawan ng kalapati. Samantalang yung Espiritu ng Diyos ay may anyong katawan ng tao. So, i-discuss natin ito para maintindihan natin ang mga bagay nito, yan ay galing sa langit, doon sa kaharian ng Ama. Ngayon, nung pumunta dito sa mundo para to identify kung sino-sino sila. Di ba? Ngayon, kung nasa Espiritu po sila, paano natin sila makikita? Paano natin sila mahawakan? Paano ma-identify ito ng mga alagad? Kaya pinapaliwanag dito, ano ba ang tungkulin ng Espiritu Santo na may anyong katawan ng isang kalapati? At ganon din ang ating Panginoon Kristo, bagamat siya ay nasa Espiritu, bago siya nagkatawang tao, ang katawagan po sa kanya ay Espiritu ng Diyos o anak ng Diyos. So, ibig sabihin magkaiba ito. Kaya kung ang sagot po ninyo, iisa ba o magkaiba? Kasi ang akala ng iba na yung Espiritu Santo, yun din daw ang Espiritu ng Diyos. Kasi may salitang Espiritu na mula sa langit. Mga espiritu ang nananahan doon sa kaharian ng langit. Pero para makita natin, katulad ng anghel, espiritu po yun. No? Kasi ganito po yan, nais ko pong ilinaw ang mga bagay na katanungan ng mga nagkukomento sa atin na nagkakamali sa Espiritu Santo at nagkakamali din po sa Espiritu ng Diyos. At yan ang ating ililinaw. Bagamat ito ang komento nila. Mula po kay Felix Robles. Yung sinabi niyang si Kristo din ang Espiritu ng Diyos, totoo po yun. Bagamat ito ang kanilang komento ay pinamamalianan nila na hindi nila mapagkaunawa ang mga talata. Ulitin ko po, yung sinabi niyang si Kristo din ang Espiritu ng Diyos, sinabi niya sa Genesis 1:2, totoo po yun. Yung po ang kasama ng Ama na Espiritu ng Diyos sa paglalang. Bagamat hindi pa ho ang tawag sa kanya ay Kristo, hindi pa ho ang tawag sa kanya ay Jesus. Bagamat hindi pa siya nagkakatawang tao. So meaning na yung sa Genesis 1:2, ang kasama ng Ama, co-creator ng Ama, walang iba kundi yung kanyang anak. Ano? Ang kanilang kaalaman, complicated nga daw doon sa Mateo 3:16-17. Lumalabas na dalawa ang Kristo. Yun ang pagkaunawa nila.
Hindi nila naiintindihan na yung sa Genesis 1:2, yun na nga po yung anak ng Diyos na tinatawag na Kristo. Kaya siya nagkatawang tao to identify dito sa Mateo 3:16. At iyan ang ating ililinaw sa mga discussion. Kaya abangan po ninyo. Medyo mahaba-habang talakayan yan. Siguro aabot ulit tayo ng mga isang oras para makuha natin ang kasagutan dito sa Genesis 1:2 na nagkatawang tao si Kristo dito po sa Mateo 3:16-17. Kasi ang pagkaunawa nila, lumalabas na dalawa daw ang Kristo. Yun ang pagkaunawa nila. Kaya ating lilinawin mga kapatid na hindi ganun ang ating pagkaunawa, na kung saan nakasama dito yung Espiritu Santo at yung Espiritu ng Diyos na walang iba kundi si Hesus Kristo. At yan ang ating tatalakayin sa mga oras na ito, sa mga araw na ito, kaya abangan po ninyo. Ngayon, dahil nagbigay na po ako ng clue sa bawat isa sa inyo, yung bang Espiritu ng Diyos at Espiritu Santo, magkaiba ba o iisa rin ba yon? Kayo na po ang magbigay ng pangunawa sa comment section. Ang Espiritu Santo ba at Espiritu ng Diyos, ito ba'y iisa o magkaiba ng kalalagayan? At yan ang ating tatalakayin. Abangan po ninyo.